Bistado po mga kababayan po natin itong troll farm na umaatake po kay Vice President Sara at pumupromote naman kay Bongbong Marcos. At totoo nga ang sinasabi ko na talagang may pumupundo para atakihin itong si Vice President Sara, and of course, kasama na rin malamang sa mga nagpupundo dito itong pag-atake at para ma-impeach din itong si Vice President Sara. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan, at ito po yung ating pag-uusapan. Di umano isang bilyonaryo ang uh, naninira kay Vice President Sara online at gamit umano ang makabagong teknolohiya, itong ChatGPT na gumagamit ng A I technology. Ito panoorin natin ang balita mula po sa bilyonaryo dot com mga kababayan.
Nabuking ang umano'y malisyosong paggamit ng ChatGPT ng P R firm ng anak ni ultra-bilyonaryo Yossi Tanco. Ang goal, siraan daw si V P Sara noong eleksyon. Yan ang agenda report ng ating Mojo, Joan Manalo.
Grabe ano? Bilyonaryo po mga kababayan ha. Bilyonaryo po yung may-ari.
Banned na ng OpenAI ang Philippine ChatGPT accounts na napapabalitang ginagamit ang platform para mag-generate ng social media comments na pumupuri kay President Bongbong Marcos at tumutuligsa naman kay Vice President Sara Duterte.
Ah, di ba? So alam niyo na, di ba? Yung mga nagpupuri dyan kay Bongbong Marcos. <laughs> Oh, sinasabi natin mga kababayan na hindi totoong mga tao yung mga yan. Mga A I, mga troll yung mga yan, oh. Yung mga paulit-ulit lang yung comment, no? Sila pala yung nagpauso ng piyuna. <laughs> No? Tapos, akala mo naman kung magsalita itong sila Risa Hontiveros, sila Koko Pimentel, no? Itong sila Risa Hontiveros, France Castro, Auntie Claire Castro, no? Akala mo totoo naman na ang taong bayan, nagsalita na ang taong bayan. Siguro, baka yung mga survey A I din. Grabe yung kanilang manipulation, mga kababayan, para sirain lang po itong si Vice President Sara. At hindi basta-basta, no? Mag-ooperate ba yung isang bilyonaryo na may-ari nitong uh, troll farm na ito para banatan lang si uh, Vice President Sara kung wala po silang pakinabang kay Marcos Junior o walang pakinabang yung nagbabayad sa operation ito? Dahil ito ay malaking operation ito mga kababayan natin. Lahat ng mga social media platform ay hawak nila.
Sa report ng OpenAI na may pamagat na Disrupting Malicious Uses of A I, sinabi nito na may ChatGPT accounts na ginagamit ang kanilang A I platform para gumawa ng English at Taglish comments in bulk volumes.
Mm.
Ang mga nasabing comment posted daw on TikTok and Facebook at nakapokus umano sa mga politikal at current events sa bansa, partikular na sa hidwaan ng Duterte at Marcos camps.
Oh, yan. Sila yung nagpapainit yan, mga kababayan po natin. Yan sa social media. At kung titingnan po natin ha, okay? Sabi dito oh, yung uh, kanilang mga chinachat, maiksi lang. No, maiksi lang talaga yung mga ginagamit nila ng mga wordings. At hindi basta-basta oh, may-ari ng E I, uh, may-ari ng uh, S T I, no, or investor po siya ng uh, S T I. Siya rin po ay uh, may-ari din ng Philippines First Insurance Group. Oh, malaking corporation yung may-ari pala nito, mga kababayan. Imagine mo, no? Ah, palagay mo, kung mayaman itong nag-operate nitong E I na ito, itong troll farm na ito, gaano rin kaya kayaman yung nagpupundo para po sa kanilang operation? At palagay nyo, uh, small time lang na operation ito. Big time na operation ito, mga kababayan po natin. Kailangan nyo gumagamit ng A I, kailangan nyo gumagamit ng technology. Gaano karaming operator dito, gaano karaming nagmumonitor, no, para gumawa ng ganitong klaseng mga command and programs. Hindi basta-basta po yan, mga kababayan po natin. At uh, mapapaisip tayo. Ang, P, ang kanilang uh, nililigtas o yung kanilang dinidepensahan ay si Bongbong Marcos, ang kanilang inaatake ay si Vice President Sara. Diyan na mapapaisip. Sino yung pumupunto sa kanila? Oh, bakit si Marcos Junior? Oh, kasama yan sila. At nung eleksyon nila tinitira, habang si V P Sara ay nag-iikot at nangangampanya para sa Duterte at nangangampanya naman doon sa mga kilalang lokal kaalyado ng mga politician. So talagang sinisira nila si V P Sara para walang maniniwala. Tamba kaya? O si Bongbong kaya? Si Lisa kaya? Sino mga mayayaman yung nasa likod nito?
Ginamit umano ng theater actor o ang mga nasa likod ng comments ang ChatGPT para i-analyze ang social media post tungkol sa political events sa bansa, lalo na tungkol kay P B B M. Ginamit din nila ito para mag-suggest ng appropriate themes bilang reply sa mga nasabing post.
Grabe, no? Imagine mo, yung A I na mismo yung magbibigay, anong i-reply mo, anong sasabihin mo, ano yung pang-aatake mo.
Sunod naman nilang ginamit ang
O, tingnan mo, oh, Princess Fiona, ang dami mong excuses. Sara, bakit di ka nagreklamo noon? Grabe, no? Hindi mo akalain na A I pala yan. Uh, yan, mapaisip na tayo, mga kababayan po natin. Na kung dati iniisip natin, yung mga nagko-comment na to tao, nakikipagbakbakan din tayo, sinasagot natin. Yun pala is computer pala yung kalaban natin. No? Automatic na mga comments.
A I platform para mag-generate ng maiikling comment na kadalasang may ten words na haba na naaayon sa proposed themes. ChatGPT din ang naging instrumento para makapag-generate ang theater actor ng P R pitches at statistical analysis na naging daan para mabuo ang limang TikTok channel na pinopromote daw ang Pangulong Marcos.
Grabe, no? May sariling channel sila mismo na pinopromote si Marcos Junior So yan pala ay hindi rin pala tao yung gumagawa niyan, mga kababayan po natin, no?
Mismo yung A I na rin pala yung gumagawa at nag-generate. Siya na rin po nung nag-a-analysis kung ano po yung mga dapat sabihin, ano po yung ilalagay sa comments. Grabe. So, so ngayon napapaisip tayo, kanila lang matindi yung pinag-uusapan sa issue ng impeachment, di ba? Mapapaisip tayo. Hindi kaya yung nangyaring impeachment na ito, yung mga nagraralis ngayon, ito yung mga nagsalita online, yung mga resulta ng survey. Ito kaya is parang ganito rin yung nangyayari. I- isang propaganda rin na may mga malalaking pupundo. Yung mga mababasa nating comment doon sa iba't ibang social media platform na impeach Sara, panagutin Sara, unconstitutional kung hindi magtutuloy ang Senado, na halos mapapansin natin pare-pareho po yung estilo ng kanilang komento. At kung titingnan mo, parang representante talaga ng isang tao. Kasi kung bubuksan mo yung kanyang account, may profiles nga, pero nakalock nga lang. So, yan pala ay patunay ng mga A I ito. Kasi kung nagawa nila ito noong nakaraang eleksyon, ha, bago ang eleksyon, kasi sirain nila si V P Sara, maniniwala po ba tayo na ito po ay tapos na? Hindi po. Tuloy-tuloy pa ito, mga kababayan po natin. Lalo na ang kanilang agenda is uh, hindi manalo si V P Sara pagdating ng twenty twenty-eight. Yung operation na ito, yung mga nagrally sa labas ng Senado, no? Itong mga nagsasalita ng mga pare, abogado, mga law firm, no? Mga eskwelahan, universities. Palagay mo, walang pumupundo para sa ganitong klaseng propaganda. At ginagamit yung salitang taong bayan. And yan din ang ginagamit ng A I. Yan din ang ginagamit dyan sa kanilang propaganda against kay Vice President Sara. Pero sabi nga ni Senator Bato, no, siya is guided by the Holy Spirit. Oh. Kahit hindi naman siya abogado, no, ha, hindi siya masyadong handa sa nangyaring impeachment trial at sa kanyang magiging misyon, eh, nagawa niya lahat, nagampanan niya lahat. At naging pabor, nanalo yung Team Bato. So, guided daw po siya by the <laughs> Holy Spirit. And uh, of course, naniwala po tayo dyan. Always there is a divine intervention, no? Pagdating po sa mga ganitong klaseng issues. Alam naman po natin na yung pinaglalaban po ni Senator Bato at Team Bato ay talagang uh, para naman po sa kabutihan ng ating bansa. And alam naman natin kung ano nangyari po sa proseso ng impeachment, mga kababayan po natin. And balikan po natin dito sa mga nag-ooperate ng A I, itong uh, ChatGPT, no? Hindi basta-basta. And uh, sinasabi nga dito na yung may-ari ay isang uh, bilyonaryo, no? Ito po yung may-ari daw po nitong uh, P R firm na ito na nag-ooperate against kay Vice President Sara. So sabi sa ngayon, sa balita na yan ng bilyonaryo, wala pa pong comment ang kampo nitong pinangalanan na nag-ooperate nitong High Five, Operation High Five, yung gamit nila dito para sirain po itong si Vice President Sara. Pero palagay ko hindi epektibo pa rin yung kanilang mga paninira. Although may epekto, maraming tao yung nalinlang, no, pati mainstream media, uh, Nag-iingay na rin para sa ganyan. Eh, iniisip natin baka yung Mister Media is kasama rin sa mga Operation High Five, High Five na yan, no? Para tuluyang i-destroy itong si Vice President Sara. Kasi binibigyan nila ng platform yung iba't ibang mga taong ini-interview eh, di ba? Patungkol dito sa issue ng impeachment. So may connection I think itong mga Operation High Five na ito sa social media and dito po sa mga nag-ooperate, no, mga operator na mga nagrarally, kunwari galit sila, kunwari kalampagin nilang Senado, tapos may mga lawyer, may mga abogado, mga pare. So I think iisa lang ang kanilang advokasya, ang kanilang uh, gustong mangyari. Tanggalin si V P Sara at hindi na tuloy ang makatakbo pagdating ng twenty twenty-eight. Kaya sa lahat po ng mga Duterte supporters, nanawagan po ako, magkaisa po tayo. Uh, proteksyon na natin si Vice President Sara and of course, no, si Tatay Digong. Ulit-ulitin natin na isisigaw na ipabalik si Tatay Digong sa Pilipinas and proteksyon na natin si V P Sara na hindi nila ma-impeach kasi hindi naman sila titigil eh. Mayroon pa silang three years, no, para bakbakan si V P Sara. And itong operator na ito na si Tiangco na ito, no, operator nitong uh, High Five, Operation High Five para po sa uh, ikakasira ni Vice President Sara. Palagay ko hindi yan titigil. Pwede naman mag-deny, pwede naman nilang hindi aminin eh. Pero ang operation nila tuloy-tuloy yan para masira po itong si Vice President Sara. And uh, yan muna yung ating update. Abangan natin kung anong paliwanag at sagot nitong bilyonaryong ito sa na-discovery sa kanilang operation para sirain po si Vice President Sara. Okay, thank you po at yan muna yung ating update mga kabayan.